Konnichiwa.
A day
In my life as a small business owner. Maaga nga ako nagising ngayon.
at
Medyo maingay nga kasi tinutuloy nga ni tatay yung pagpapagawa ng garahe.
tuwing
Ko, di niya nga lang napapagawa yung garahe kasi nga pag may biyahe siya ay wala nga din gagawa.
kat
Team nga kasi ni tatay sa pagbabiyahe-biyahe yung gagawa ng garahe. Ako nga ulit yung bantay dito sa tindahan.
ay umalis
Alis nga si tatay at nanay, sila nga ulit yung pinamalengke.
suko
Sumasakit nga kasi talaga yung kamay ko paggising nga sa umaga.
ka
Kadalasan nga pag nadadrive nga ako ay namamanhid nga talaga. One time nga rin, share ko nga din sa inyo na gumising nga ako na halos ang sakit-sakit talaga ng kamay ko, hindi ko siya kayang igalaw.
one
Natakot nga rin ako ng mga time na yon at iniyak ko nga siya.
law na
Napaisip na lang ako kung gagaling ba at paano na kung ganito na lang. So hindi nga ako nawala ng pag-asa, ginawa ko nga lahat, ginalaw-galaw ko be para gumalaw talaga.
B gabi
Gumagalaw nga siya pero masakit talaga. Pero yon, minsan okay tapos minsan hindi, basta tuloy-tuloy lang be.
pero bibili na nga lang
Lang tayo sa black app at sa orange app ng bagong kamay. Dito nga ay sineset up ko nga na naman itong Nintendo. Hindi talaga ito nalalaro be.
hindi
Pinapanoodan ko lang talaga to ng Batang Quiapo.
at ayun no
Nung okay na nga, tinuloy ko na nga ang aking pagkain.
saging
Saging nga na pinirito ang ulam ko dyan, tsaka ginisang kamatis.
ay at
Ay, naimas eh. Ito na nga rin yung update sa pagpapagawa nga ng garahe dito.
abay
Mas maganda pa yung bubong ng garahe kaysa sa bubong ng bahay namin. Ito na nga rin, fast forward, wala nang iba, nandito na nga na naman tayo sa pwesto.
hindi pa nga rin kami
Kami totally naka-open dyan, inuna ko nga naman talagang lutuin ang chicken pastil. Dito nga ay medyo naluluto-luto na nga siya, pero ang gusto ko nga ay matuyan siya ng kaunti.
til pwede kaya
Pwede na nga rin yan. Nga eto, may bumili sa amin agad na apat na pastil.
tatlong
Tatlong dine-in nga ng chicken pastil at isang take. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo na okay na nga yung ganyan katuyo.
out
Nga naman talaga yung masarap mga bi, maniwala ka.
yan go mas
Mas gusto ko ito kaysa kay Darna. At eto na nga rin nung kinatanghalian nga, meron nga naman dumayo sa atin.
ang in-order
Order nga nila dyan ay isang ewan ko sa'yo package, marupok package at isang order ng buy one take one.
isang
May drinks na nga yung ewan ko sa'yo package at marupok package.
dahil one yung
Order nga nila na buy one take one. Bumili na nga lang din sila ng soda.
bumili at dahil wala ounce
Wala na nga rin kaming soda na eight. Ang ginamit na nga lang din namin na soda sa marupok package at ewan ko sa'yo package twelve ounce.
ay at ayun
At pagkatapos namin gawin ng mga order nila, ito na nga't kakain na nga kami na tanghalian ni Aiza. Nga lang ako ng unting chicken pastil at master nga rin yung ulam namin.
kumuha hindi na nga rin
Kami naglutong ulam at nasasawa na nga rin kami. Sa mga susunod na araw na lang ulit mga dahil naubos na nga rin chili oil dito sa pwesto, nagluto nga din ako.
baka dahil
Hindi ko nga rin mahanap yung food processor sa bahay, eh pinagtiyagaan ko na lang talaga bihiwa-hiwain.
dahil hindi marami
Ang nalilito sa intro ni Ate Pat.
abay
Iba naman kasi minsan ang intro, a day in my life pa sa matabang vlog.
tap
Tapos ayun, magiging a day in my life pa sa small business owner.
pag
Nga a day in my life pa sa matabang vlogger ang intro ko, nga about sa business.
hindi
Yung vlog. Kapag nga a day in my life as a small business owner, about nga dito sa pwesto ang vlog.
Ko. Ay ko.
Dito nga rin may nag-order nga na naman sa atin ng walang katapusan na pastil at nagpa-add nga rin sila ng cabbage.
Tapos
Tapos may nag-P M nga rin sa akin, nag-order nga sila ng limang fried noodles at naglagay na nga rin ako ng chili, binukod ko na nga din.
sila ang topic
Toppings nga nila ng fried noodles ay spam nga.
eto
Ito nga ay binebenta ko lang na fifty-five pesos.
ini to
I-deliver ko nga din ito. At yung nag-order nga sa amin na to ay loyal customer na nga din namin.
dahil
Dahil nga may kasama si Aiza dito sa pwesto, makakapag-deliver nga tayo.
at bago nga tayo
Mag-deliver, ayan nga't may humabol pa nga na isang pastil.
at eto nga't o
T W na nga tayo sa pagde-deliveran natin. Dumaan na nga rin kami dito sa bahay. Abay patapos na ang garahihan.
ay
Ang sarap ata mag-inuman doon. Pagpasensyahan nyo na nga be, wala na nga akong maipakita sa inyo lahat kung hindi puro pastil na lang.
ala
Iba naman kasi pastil talaga yung mabili sa amin ngayon. Ilang araw na nga rin talaga nasa sold out yung pastil namin at magdadagdag nga na naman ako.
yun.
Thank you po sa lahat ng mga loyal customer namin.
Sobrang ako
Huwag po kayo magsasawang umorder ng umorder at bumili ng bumili sa pwesto. Na nga rin ako sa bahay.
nandito at
Ayan nga't mga bi, nagiinom na naman ang mga tatay. Talagang ginasala na nga ang garahe.
tay
Ang sarap nga naman talaga mag-inuman pag may lilim. Nga na naman yung mga kaharap ni tatay dyan at si tatay nga ay medyo lang mukhang nagdadaya ata.
sim.
O siya, hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Magpapahinga na nga ang AtePat nyo. Ingat po kayo palagi.